Nakatutulong ang limang taong importation deal ng bansa sa pagitan ng Vietnam para mawala ang pag-aalinlangan ng publiko hinggil sa kung ano ang magiging supply ng bigas sa hinaharap. Ayon ito kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque bilang komento sa nakuhang kasunduan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa pagitan ng pamahalaan ng Vietnam. Sinabi lang ni Attorney Roque na nakakainggit ang katotohanang mas angat sana ang Pilipinas sa paglago sa ekonomiya kumpara sa Vietnam noon. Subalit ngayon, sila na ang nagbebenta ng bigas sa bansa.
Alam mo itong pag-anunsyo na meron tayong maangkat ng bigas galing sa Vietnam at Cambodia, yan ay magsisilbing um, dahilan para bumaba na rin ang presyo ng bigas kasi yung alinlangan na magkukulang tayo ng bigas ay biglang nawala na dahil magkakaroon tayo ng steady supply sa susunod na limang taon dahil nga sa pangako ng Vietnam na isa rin sa pinakamalaking nag-e-export ng bigas. Mga partners, no, nakakainggit lang na talagang mantakin mo mga bansang Vietnam at Cambodia na dati eh talaga namang mas mahina ang uh, paglago ng ekonomiya compared sa Pilipinas, eh sila ngayon ang nagbebenta sa atin ng bigas.
Sa kabila nito ay sinabi ni Attorney Roque na may mga paraan pa naman para lumago ang produksyon ng bigas sa bansa. Aniya, susi nito ang pagtatayo ng dams.
Meron silang talagang advantage dahil binigyan sila ng Panginoon ng Mekong River na talagang natural irrigation system. Di gaya dito sa Pilipinas na kinakailangan gumawa pa tayo ng mas maraming mga irigasyon, no? Dahil uh, fifty-five percent pa lang ang irrigated na lupain natin dito sa Pilipinas. Pero ganun pa man, eh kung hindi tayo nabigyan ng Panginoon ng Mekong River, eh talagang gamitin na natin yung pondo ng gobyerno sa paggagawa ng mga dams, no? Nang sa ganon ay makahabol din tayo pagdating sa rice production sa ating mga karatig bansa na gaya ng Vietnam at ng Cambodia.
Samantala, maliban sa import deal ng Pilipinas at Vietnam, ay nagpahayag din ang Cambodia ng kagustuhan na makapag-import ng bigas sa Pilipinas. Sa kabilang banda, nagpahayag ng pagkadismaya si dating Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo dahil ang Pilipinas na ang nag-aangkat ng bigas mula sa mga bansang tinuruan nito.
Limang taon tayo mag-i-import. Alam mo ba yung Vietnam? Panahon nung nasirang Ferdinand Marcos Senior, tinuturuan lang natin yung mga yan eh.
Mhm.
Kung paano magtanim ng palay.
Dito sila nag-aral.
Oo. Oh, ngayon, tayo ngayon nag... Ayaw ko ba? Hindi nila, kasi hindi inaasikaso kung ano yung problema ng mga magsasaka eh.
Mhm.
Alam na naman nila eh. Ever since, palagi naman ganyan. Pero, wala. Talaga yung supply ng uh, ating mga palay, eh, napakababa ang bilang. At alam na naman ng lahat yata ng administrasyon na dumaan. Alam naman nila ang problema. But somehow, eh, hindi na tutugunan. Kaya, ayan, palagi na lang tayong ganyan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, S M N I News.